Ito na ang part 2. Napakasukal naman. Sa mga kaibigan ko dyan may third eye, aurahan nyo to. Sakaling may makita kayo. Tabi-tabi po. Hindi naman tayo maapektuhan ng mga pati dito. Kasi kahit papano, meron din akong kaalaman para makontra ang mga yan. Ito, alam niyo to kung ano to. Sa mga nakakaalam kung ano to. Marami dito. Wait lang. Ano kaya nasa loob niyan? Bungang kahoy, napakarami. Bato yan, oh. Alam niya kung ano yan. Pangontra yan sa usog. Lalong lalo na sa kulam. Kaso napakahirap nitong buhayin. Ayon sa mga alamat.